Gusto ko na po talagang ano eh, ah, mag-settle sa Pinas. Ito yung program na to ng T D S I. I think ito na po yung magiging way ko para matupad yun. Yung experience na itinuro sa akin nung ano nung program. So parang dadalhin ko po yun hanggang sa ano ko, sa future na pagtitrade ko. So parang very blessed po at nakilala ko ang ano, T D S I. During your journey po, hindi ka nila pababayaan. Yung pong mga facilitator kagaya nyo, laging andyan to remind, kumustahin. Pero dito talaga tutok yung mga ano, mga facilitator. Tapos si ma'am yun nga, laging may emails, laging may motiva- motivational videos. So parang yun, dun pa lang, ah, mapupush ka na gawin mo yung ano, na, na dapat mong, ah, gawin as a trader.
But to top it all, yung learning experience is very priceless. And if they want to try this uh, global market, if I can tell them that if I can, they can. Nagawa ko, kaya kaya niyong gawin. And there is no boundary to achieve what you want kung gusto mo talaga. Ang will, kailangan talaga may will. And then if they really want to try global market, invest in learning. Enroll at T D S I.
Truly, yung expectations ko nung nag-join ako ng T D S I, talagang lahat doon nasagot yung mga uncertainties ko. From the from the very beginning na how to open a, uh, a platform, anong platform ang pwedeng gamitin, anong brokerage ang pwedeng gamitin, alam mo yun, tapos yung process, yung procedures, ano man ka, every detail. Kaya talagang I'm so, at some point, I'm so overwhelmed and so happy na talagang na, na ano ko to, na, na encounter ko. Kaya truly, T D S I is my saving grace, and now it's my uh, parang new, new community na parang nasabi ko na I truly belong.
Number one sa akin is yung growth. Alam mo, ma'am, yung growth mo, uh, T D S I um, will make it sure na our root as a trader will be firmly planted on the ground talaga, na hindi kami masishake ng basta-basta. Kasi yung pagkakatanim o yung, yung pundasyon ba, ang ganda kasi yung approach ng teaching eh, hindi lang siya naka-focus sa strategy. So, naka-incorporate din doon yung holistic approach nga, ma'am eh. Yung mental, physical, and and yung emotional aspect ng isang trader.
Emotion.
So,
Yung three best things sa akin, yung, yung best thing sa akin yung talagang monitor yung progress ko sa pagte-trade. Yung second, yung, yung quality ng turo ni Ma'am, talagang very practical. Yung direct to the point na siya, hindi ka na maraming mga kung anik-anik na mga salita na mahihirap, di ba? Tapos, yung pangatlo, naging support system ko kasi yung ano, yung etong T D S I. Kasi sa family ko, ako lang talaga yung nagtre-trade. <laughs> So, kahit yung ibang friend ko, hindi sila masyado makarelate.
Hmm.
So, talagang Wala akong masyadong makausap. Pinaka, ano ko, yung support system ko yung T D S I.
Ito yung ano, ah, hindi itinuturo sa old school. Kumbaga, napaka-unique niya, lalo-lalo sa aming mga O F W. Ako, ako personal na ano ko kasi wala namang ganitong program eh. So may mga pinalo ko na uh, mga magagaling na trader din sa Pilipinas. Pero iba yung iba yung atake ni, ni Ma'am dito nung, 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 nung binuo niya to. Is alam mo yung, pin, yung pinalano na hindi hindi yung overnight lang na pinag-isipan, okay sige magtuturo ako ng, sa mga Pilipino. Kasi may paano eh, may mga may step by step eh. From uh, from scratch to to pro eh. <laughs> Una yung mentoring talaga. Kasi napaka-importante na na yung may yung yung may magsasabi sa iyo kung tama o mali ang ginagawa mo eh.
Highly recommend maging ano, T D S I din sila para yung uh, trading journey nila will start at the right approach agad. Kasi malaking bagay yung meron kang nagme-mentor sa'yo o naggagabay sa'yo kung anong, anong dapat mong gawin bilang trader. Kasi misconception ng iba eh, pagka magte-trade ka, manood ka lang ng YouTube. Pero ano, iba. <laughs> Iba yung T D S I.
Kasi dito parang na-build yung foundation ko eh. So if you want, you really want to build that foundation and you want to enter into trading nang gusto mo rin na alam mo kung malaman mo eventually kung saan ka pupunta, you better join this program because because of this program, naging unti-unting naging clear sa akin lahat with my experience with this. So I highly recommend it.
And uh, yung mga natutunan ko po dito is, for me, is a lifetime. Uh, lifetime ko na po siya magagamit. And then yung mga learnings po sa T D S I, masasabi ko po na mas more valuable pa po siya kaysa sa learning fee na in-spend po namin. Kaya magagamit po talaga po namin siya as a extra income or future. Uh, pag nag-for good na ako, uh, ito na po yung gagawin ko.
'Di ba? Na-wipe out ka na before. So, hindi ka ba natakot ngayon na mag-trade ulit?
Hindi po ako natakot kasi na nakita ko na yung mentor na sasalihan ko is ah, napaka approachable. Talagang yung knowledge na tinuturo niya is napaka deep ba? Yung parang lahat matutu- ituturo sa'yo. Hindi ka mahihiyang magtanong. Kahit po talaga zero knowledge, matututo po.